Hi guys, good morning. To this video is punta ako ng bayan at itong sinakyan ko is sakyanan to dito sa malapit kay Laura. Nagkataon po na walang masakyan at nakita ko naman itong sakyanan nila at nakiusap akong makisakay hanggang bayan. Tamang-tama sa bayan din siya pupunta. Thank you pala at nakalibre tayo ng sakyanan. Punta pala ako kay Ate Delia sa Sor dahil sinama nila ako mamiesta daw sa Lila. At sumama naman ako dahil first time kong makapamiesta ng Lila. At itong time na to nagmadali na ako guys kasi baka maiwan ako. Morning! Ayan, thank you pala sa pick up na sinakyan ko. IL 300 bang tawag noon? Taga dito yan sila sa bayan, tapos may bahay sila doon sa amin. Katabi ni Laura. Nakalibre ako ng sakay. At ngayon, kinabahan na ako kung nandyan pa ba sila ni Ate Delia. Dahil sabi ko 7 ako pupunta, eh, kaso 8:30 na. Dahil nga may kasikaso pa ako ng pagkain ni Mother at gamot. Kaya sana nandyan pa. Pag wala na, uuwi ako sa bahay. Nandyan pa. Kasi kung nakaalis na sila, uuwi na lang ako sa bahay. Wala. Nandyan pa ba? Ito pa ba ang sakyanan nila? Hala. Nandyan pa ba sila? Apa sila, Ate Delia? Ayo! Oh, abi kog nang kalakaw na mo. <laughs> Punta na kami sa Lila. Kasama ko sila ni Kagawa Delia or Ate Delia at buong pamilya niya dito sa Sor. <laughs> Mamista mi sa Lila. Eh, adto na mi sa Lila. Going To Lila. <laughs> Mamista. Ayan guys, biyahe na kami at ang aming driver is anak ni Ate Delia at itong isa na sa harap is asawa naman niya si Kuya Leo. At mute muna natin to, voice over muna tayo dahil may tugtog. Andito na pala kami sa Dimiao. Ito yung makikita nyo, ito yung Dimiao Church. Pagkatapos ng Dimiao, yun na yung Lila. Bali pangalawang lungsod lang galing sa amin sa Valencia. Dito na kami sa Lila. <laughs> Uban-uban na tayo ni guys, asa pa dong. <laughs> Lila. Welcome to Lila. Balipista kahapon hanggang ngayon.
Di naman mailas nanay kay salisi kay galintis ng mama. Pasor.
Kilapok. Para di magkalapok ang sapatos. Hoy. <laughs> Sus gina. Sakto lagi po. Pag-abot ko tasan. <laughs> Sakto ba? Ajo-ajo lakwan pala. Nigabot ko tas na. Para matunaw po nakikikaan. <laughs> Kutas kaya binaktas man pod. <laughs> Busog lagi inigabot, iniglakaw. <laughs> Okay ran daw na bring house. <laughs> Ah, lisod og kuan ini bisan pag mo pilit. Na may kalsada pero hadlok lagi jag mo kuan ba? Kini. Mo ni malinaw? Unahan pa malinaw ko dito mas bikas. Tung ka pa Darwin, ha? Bog. Ah, Bungkukan. Welcome Barangay Bungkukan, Lila. Yan, dito kami guys, mamista. <laughs> Mamista miyari. <laughs> Asa man kining baya? Ah, kini. Ah, sa lisi. Ade parintir ade na to ni. <laughs> Hawak jate. Asa may hawkan na na na. <laughs> Hawak daw na man jud ayo. <laughs> Yat. Ayo, mayong pista. Baga may kahoy. <laughs> Baga dag kahoy ano sa bakanon. <laughs> Uy, lami ag buwak ini oh.